Sabi nga ni tatay na alas sais ng hapon, nag-i-start siya pumunta sa laot, sa dagat. Alas tres na siya ng madaling araw na nakakarating dito.
Madaling araw po.
Tapos pagdating ng mga umaga na alas sais, ganon, is tinitinda niya na yung mga isda.
Hi guys, good morning po sa inyo. Another good news na naman para po naman ito sa isang uh, nanay natin na mamaya na natin papangalanan at uh, yung makukuha nila ngayon ay para doon sa bahay. Yan, siguro meron na kayong idea pero mamaya babanggitin ko sa inyo kung sino yung nanay na yon na makaka-receive ngayon ng sponsors uh, galing sa isang uh, followers natin uh, from Dubai. So, tara.
Yan guys, nandito na ako sa kanila. Naabutan ko si ano, kakarating lang pala ni tatay kasi galing, ah, nagtinda siya ng isda.
Nagbenta ng isda po.
Tapos syempre si nanay dito lang naman talaga siya. At ngayon, ah, pupuntahan natin yung pinapagawa nilang bahay. Nandito lang naman. Tara.
Lakad ka na. Ah.
Oo, maano na siya, oh. Kung makikita nyo guys, ah, meron na nakaporma doon na pwedeng pagbuhusan pero hindi pa lahat. Ah, dahil yung gumagawa ng ah, bahay nila is yung ah, kapatid ni nanay, tama?
Kalati.
Oh, kapatid ni nanay. Ah, meron din kasing trabaho, hindi pwedeng mag-absent sa ano kasi pa extra-extra lang siya dito. At tapos meron akong ikaklaro sa inyo guys dito. Hindi ka mami. Meron akong i-clear sa lahat ng mga viewers natin na sabi nila walang poste. Ganito kasi yan. Explain ko sa inyo. Ito guys, di ba? Kung makikita nyo kasi nasa labas, nasa labas na siya, hindi nyo na makikita yung kung paano siya ginawa dati. Ang tawag po dito ay interlock.
Interlock.
Meron po itong ano na nakaklam dito, nakaklam dito sa loob. Ah, yung bahay namin na isa dito, parang ganun din naman siya. Ah, syempre, matibay talaga yung may poste. Pero ito naman guys, ah, total hindi naman siya masyado malaki. Okay pa rin naman ito. Yun lang yung gusto kong ano, ah, nasa opinion naman yun na uh, nire-respeto natin yung mga comment nila. At syempre nire-respeto din natin yung, syempre sila yung may ano dito. Pero ito guys ay may bakal po ito sa loob, interlock kung tawagin.
Oh, interlock po siya.
Hindi siya yung pinatong lang na hollow blocks.
<laughs>
Talagang kahit ako hindi ako papayag na ganun kung ganun na makikita ko. Pero ito interlock, alam na ng mga gumagawa kasi yun ang way nila para medyo mas less ng konti yung magagastos nila. So tara tingnan natin kung may pagbabago kasi kagaya nung part one natin dati, uh, wala pa siyang ano, parang oh, ito, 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 ito.
Biga.
Parang ito ba?
Halika dito dali.
Ah, okay. Yan. Ang nagbago lang naman dito mula nung may ano natin, ah, di ko alam kung na-video natin to taas dati. Parang kung ano yata. Ito, ito kasi guys, bubuhusan nila ito, lalagyan ito ng bega. Yan, biga. Tapos, ah, ano nila to, tawag dito? Ah, ipopormahin nila, tapos lalagyan nila ng
May biga, biga.
Ano tatay, kahoy ano?
Di, oh.
O yun, lalagyan nila ng kahoy, tapos lalagyan nila ng bubong. Yun yung final.
Bubong, bubong, bubong.
Tapos uh, nabanggit nga nila sa akin na siguro yung mga nakikita nyo ngayon na para sa bubong, ay para sa sliding, ay, mga bintana, kung tawagin bintana, o kaya mga dito pintuan. Uh, sabi nila is to follow na lang daw pagka may bubong na, pwede na nilang lipatan. Sa totoo lang guys, pwede naman yon. Kasi at least, kasi kung doon sa bahay nila, i-compare mo dito, mas maayos na ito ng ano, maayos na ito, maayos na maayos siya.
Matutuluan na kami dyan dun.
Kasi hindi lang sila matuluan, okay na siya kasi maraming paraan para dyan sa slide, para sa bintana. Mapag-iipunan naman ng tatay yon kasi ang pinag-iipunan niya ngayon is bubong. Tapos, uh, syempre, uh, sa pagmamahal ng mga followers natin, may good news ako para sa kanila. Yan guys, uh, ito, napakalaking tulong po ito para sa pangbubong nila, pandadagdag nila. At uh, syempre, uh, nagpapasalamat po ako doon sa nagbigay dahil grabe guys, napakalaking napakalaking halaga na ito. At uh, hindi naman natin kasi yung nagbigay po nito is from Dubai. At si ma'am, uh, sabi niya sa akin, nag-chat siya sa akin, "Sir, uh, pwede ba akong tumulong kila, ano, kila Sheila Mae para sa pandagdag para doon sa bubong?" Sabi ko naman, ah, okay lang, basta bukal sa puso ninyo. Yun lagi ang sinasabi ko naman sa kanila. Ayaw ko guys yung, uh, ako natutuwa ako na, natutuwa ako, sobrang saya ko kapag ka nakaka-receive ako ng mga chat na para sa kanila, yung para sa mga uh, ikakaganda ng uh, buhay nila, ikakaganda ng bahay nila o mabibili nilang gamit. Nakakatuwa talaga kasi uh, deserve nila yan. At saka syempre, ma sinasabi ko sa inyo guys na itong mga binibigay ng mga sponsors, hindi sila umaasa dito. Kumbaga sila nagtatrabaho pa rin sila araw-araw talaga. Ito is uh, parang blessing na lang uh, na siguro nagustuhan sila, ano, sila Sheila Mae, sila tatay, sila nanay na yun nga, uh, ngayon naka-receive sila at tutulungan sila ng para sa pandagdag doon sa pang ano nila, pang bubong. So talagang hindi ko rin expect na ano, magchat si ma'am na tapos okay na, na okay na yung ano natin, tapos kinuha ko na siya sa remittance center agad para maibigay sa kanila. Actually guys, siguro ito ilang araw na ito, pero uh, dahil ngayon, ngayon ulit nagkaroon ng time dahil sunod-sunod yung mga sponsor, sunod-sunod yung palaro natin. Uh, gusto ko naman is kung ano yung nauna is yun na. Tapos nakita ko naman na hindi pa sila talagang uh, gumagawa dito para at least maibigay na natin yung pera na binigay ng isang sponsors natin para at least ma-less na dun sa uh, gagastusin nila tatay. Nagpapasalamat po ako uh, kay ma'am na nasa Dubai. Ito po yung pangalan po niya. Ang uh, pangalan po niya is Ma'am Marjorie Amante, isang O F W po siya sa Dubai na nagbigay po ng three thousand pesos para sa pandagdag sa bubong nila tatay. Oh, yan.
Nice.
Oh. Salamat po, Ma'am Marjorie.
Ma'am, <laughs> Ma'am Marjorie.
Yan, kasi ito, ito, ito po. Ah, siyempre, ibibigay ko muna ito kila tatay. Yan. Tatay, gaano kahalaga ang makaka-receive ka ng three thousand para sa pangbubong nyo? Ito, tatay, bibigay ko sa'yo mismo.
Okay, okay sir.
Yan. Yan.
Uh, maraming salamat kay Sir Day. Nangunguna po siya. Kung hindi siya, wala po to, ma'am. Uh, Ma'am, Ma'am Marjorie, uh, nangunguna, ikaw po yung pangatlo po sa sponsor na tumutulong po sa amin ng pangdagdag na nagbigay sa amin si Ma'am Disa.
Yan.
Nagbigay po siya ng one thousand. Pagdagdag na namin po to.
Oh, tapos, uh, iba pa yung sa flooring dati pa yon.
At saka,
Yan.
opo ma'am. Ay, oh, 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 nakalimutan ko na ma'am.
Iba pa yung sa, oh, iba pa yung sa flooring. Yan.
Pati si, si Ma'am Disa.
<laughs> Si tatay nininervyos, pasensya na kayo guys. Yan.
<laughs> Ngayon lang.
Tapos, ah, marami pa. Ah, ako na lang magano kaya ano, kasi total ako naman nakaka-receive ng ano, si tatay, sponsors niya si Ma'am Desa, si Ma'am Gladys, si Auntie para sa mga allowance, allowance ni nanay, allowance na ano.
Uh, oh, opo sir.
Tapos yun ngayon si Ma'am Marjorie. Malaking tulong na ba yan tatay para sa pangbubong?
Ang laki po ma'am.
<laughs>
Talagang sobra na itong tulong niyo po sa amin. Hindi niyo po kami kilala. At saka, kung bakit tumutulong po kayo sa amin uh, sa dami-dami ng tao. Eh, napili niyo na naman po kami sa pagdagdag namin sa pangbubong. Sa maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo po sa amin na walang sawang gabay, tumutulong sa amin, na dapat sana po hindi po kayo magbabago po sa amin. Sana po, God bless, and sana po walang sawang pagtulong sa amin.
Ah.
Maraming salamat po.
Ah, okay. Yan naman si nanay.
Maraming salamat.
Si nanay, ah, tanong ko lang sa iyo nanay, gaano kahalaga yung uh, nare-receive nyong sponsors para dito sa inyong uh, ginagawang bahay? Gaano kalaki, gaano ka-importante?
Ma'am Marjorie, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po.
Yan.
Malaking tulong na po ito, Ma'am Marjorie, sa pangdagdag po na pangbubong po namin.
Pagdagdag namin po. Iniipon na lang para makabuo po kami.
Sana po mag-ingat po kayo lagi dyan. At saka po sila Sir D, Tita Gladys po, Ma'am Desa po, si Auntie po. Maraming maraming salamat po sa inyo. I love you po. Mahal na mahal ko po kayong lahat.
I love you.
Ah, okay. Yan. Thank you, thank you nanay, tatay. At sa, siyempre sa mensahe nila kay Ma'am Marjorie.
Ah, sige.
Ah, dadagdagan ko yung kay Ma'am Marjorie. Ah, thank you, thank you ma'am. Sobra-sobra. Galing ito sa puso namin.
Uh, maraming salamat. Mm.
Puso ko, puso ng mga players namin. Kasi unang-una sa lahat, hindi nyo kami kilala pero nandyan kayo na nakasuporta sa amin. Sabi nyo nga, masaya kayo kapag uh, napapasa masaya kayo, masaya kayo kapag uh, nakakapanood kayo ng video namin.
Mm.
Uh, doon pa lang po sa panonood po ninyo, nakakatulong na po kayo sa amin. At uh, napakalaki pala talaga ng impact ng ginagawa namin sa mga kababayan nating O F W na sa ibang bansa. Uh, dahil nawawala yung mga stress nila. Grabe guys.
Mm.
Mas pagbubutihan pa namin na Maglaro, kahit ano po yung pwede namin gawin para makapagpasaya kami. Gagawin po namin yan alang-alang po sa inyo. Hindi lang po for uh, ano entertainment, naka, nakakuha tayo ng aral, ng disiplina sa ginagawa natin. At saka ang gusto ko guys, uh, syempre dahil sa nakikita ko sa sitwasyon nila, ah, uh, sa akin kasi, kumbaga, naawa ako sa mga tao na nakagaya ng mga ano, pero mas gusto kong Uh, mas masaya ako, mas gusto ko kapag mas lalo sila nagpupursige, tapos yung mga nakukuha nilang sponsors ay parang bonus na lang yon. Kumbaga, ganito po yun, uh, example natin, si tatay hindi siya umasa sa sponsors, hindi siya umasa sa palaro namin, pero yun ay isang bagay na nakakatulong sa kanila. Yun ang gusto ko, parang bonus na yung naging sponsors para uh, ma uh, para maayos nila at uh, para madagdagan nila yung ano. Kaya parang yun ang ibig kong sabihin na nagtatrabaho sila at hindi sila umaasa sa sponsors, at gusto ko lahat ng sponsors ay na may napupuntahan. Kaya si tatay nagpagawa siya, nagpagawa siya ng ganito na talagang lakas loob niya, pero ngayon tingnan niyo, malapit nang matapos.
Opo. Tiwala lang po at uh, tiyaga lang.
Yan, sabi, sabi nga po niya, mag, ayan, mag-iipon na si tatay.
<laughs> Aburido na po.
Tsaka may mga naipon sa tatay kasi alam nyo guys, tuwing umaga, nagtitinda si tatay ng isda na nakukuha niya sa dagat.
Uh-huh. Nagtitinda po ako ng isda. No?
Ga- kailan ka tatay nangingisda?
Dagat po.
Gabi?
Uh, mag-umpisa ako, mag-start po ako ng alas sais ng hapon po, ma'am.
Anong oras?
At uh, alas o sir po.
Alas sais ng hapon. Oh.
Uh, mag-uwi ako ng madaling araw po, mga three, ano na, three A M na po.
Oh. Okay. Sabi nga ni tatay na alas sais ng hapon, nag-i-start siya pumunta sa laot, sa dagat. Alas tres na siya ng madaling araw na nakakarating dito.
Say, madaling araw po, ma'am.
Tapos, pagdating ng mga umaga na alas sais, ganon, is tinitinda niya na yung mga isda na nakukuha niya.
House to house po yung ano, ginagawa.
Uh, house to house.
Opo.
Minsan nakikita ko pa si Insin pag wala siyang pasok.
Ah, sir.
Kaya grabe. Sobrang nakaka-overwhelm, sobrang nakakatuwa na ano, isa sila sa napili po ninyo na tulungan.
Maraming salamat po.
At maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo.
Naway, ano, naway uh, lagi po kayong mag-iingat at lagi po kayong malusog kung saan man po kayo, lahat po ng mga tumutulong sa uh, uh, The Explorer Family, kay Ma'am Desa, kay Ma'am uh, Gladys, kay uh, Ma'am Marjorie, at especially kay Auntie.
Tama po yun. Hmm. Ah, Gladys, Ma'am Marjorie,
Uh, mahal na mahal po namin kayo, yun lang po yung gusto namin uh, ipaabot at uh, lagi po namin kayong ipagpipray na nasa mabuti po kayong kalagayan.
tama po yun.
Okay? Uh, sa ngayong video, ito po muna ay uh, magtatapos na at uh, I love you so much sa lahat ng mga sponsors namin.
Bye-bye. I love you,
Bye-bye!
Bye po, I love you po.
Ate Ma'am
Okay.
Ingat po kayo lagi.
Gladys.